Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Guards.
Okay. So ano, abangan natin 'to kung ito ay magiging isang batas. Baka maraming mga
Oo nga eh. I think it's kasi at the end of the day, it's up to the court to decide. Di ba? Na kasi pupunta ka sa korte, hihingi ka ng tulong doon sa korte kasi kung kunwari, ako ay isang matanda na at wala, hindi na ako nakakapagtrabaho, ang liit ng pensyon ko kung meron man, yung anak ko tinalikuran ako, tapos according to yung financial capacity niya, meron namang financial capacity kasi nasa batas naman eh, naaayon sa kanyang financial capacity pero ayaw naman akong tulungan.
Yung anak.
So haharap pa rin ako sa korte, sabihin ng anak mo, ay pinabayaan naman ako niya ng bata ako, magpipresenta ka ng ebidensya sa korte pa rin.
Oo.
It's really up to the court to decide kung talagang neglected ka as a child na ano, yung present reality nung nakatatanda na yon, na nandun na tayo na kailangan yung mga LGU, bawat LGU magkaroon ng home for the aged, eh wala. Nakamit na kasi ako ng mga tao na gano'n na, <laughs> ano, doktora, na wala na talagang mapupuntahan. At alam niyo po, yung mga tinutulungan ko, marami kang lalapitan, ang haba po ng waiting list. Nung mga gusto pong pumasok sa mga home for the aged, ang ganda dun sa, I think, sa Tanay ba o Taytay yung maganda, na merong facility na home for the aged, ang haba po ng waiting list. Yung sa mga LGU, ang haba ng waiting list ng gusto po makapasok and hindi permanent, hindi po ba? Yung they will accept you for a certain time, but it's not as if for the rest of your life you can stay with them. Tapos yung tutulungan mo sila, yung dun po sa, ang mahal po nung meron akong tiyan, 50,000 a month po. Meron yung isa na parang ward, 30,000 a month. Wala pong yung present reality po na wala talagang mapupuntahan yung mga nakatatanda. I think the law addresses na pupunta ako sa court and let the court decide if may kakayahan yung anak ko pero ayaw lang ako talaga tulungan at wala na ako mapuntahang iba.
Pero sa korte pa, eh mas mahal rin yun.
Magpa-file nga ng petition eh sa korte.
Oo nga eh, pero kaya nga, kaya nga, that's why it will take, kumbaga may money out.
That's what the law says. I think it's the PAO. It's the PAO.
Pao.
Nasa ano din, nasa provision ng law.
Parang ako baka pwede sa barangay ano lang para mas mabilis, hihingi ka ng ano.
So, ano to, mahaba pa yung tatahakin nito, doktora, na really I agree with you na talagang the state has been remiss kung pa yung pagkukulang po talaga ng Estado to provide for our elderly doon sa sunset years of their lives. Ano po, nakakalungkot po talaga. Kaya kayo nandyan, ang National Commission of Senior Citizens.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!